So ayan guys, welcome na naman sa ating panibagong vlog. Ayan, sa araw na ito guys, ah, mayroon tayo ditong prutas, oh. So ayan guys, ah, kung sino man nakakilala sa prutas na ito, ah, comment na lang guys kung anong uring prutas to. Ayan guys, maraming bunga to. So syempre guys, so, so syempre guys, ah, titikman namin natin to, di ba? Ayan oh. Ah, comment na lang guys yung nakakilala sa prutas na to. Kasi, kasi dito sa amin guys, ang tawag sa amin na ito, ah, kaimito. Kaimito tawag na sa amin dito guys, dito sa probinsya namin. Diba? Yan. Maraming bunga to guys. Ayan oh, meron pa sa dulo yan. Marami yan guys. Ayan oh, may mga bunga. Kaimito kasi tawag sa amin dito eh. At syempre guys, pipitasin na natin yan, titikman natin. Yan munang mumukbang natin ngayon, di ba? Oh, syempre masaya tayo. Okay, masaya ang lahat, di ba? Oh, ganyan dapat, masaya, walang malungkot. O syempre, pipitasin natin tong isang bunga na to. Yan. Ah, tawag nga pala sa amin na ito, kaimito. O, di ba? Kaimito yan guys. Ah, yan. Kaimito to, oh. Yung gustong kumontra dyan, mag-comment na lang kung anong tawag sa inyo nito, di ba? Yan guys, oh. Siyempre, pipitasin na natin yan. Ayan, oh. Yan, oh. Bubuksan na natin. Hindi. Hindi idol, kaimito to. Kaimito tawag sa amin nito eh. So syempre, titikman na natin to. Manood lang kayo. Yan. Umpog natin dito. Yan. Medyo matigas lang eh. So ayan guys, na buksan na siya. Yan, ayan oh. O, nakita nyo naman yung laman niya. Napakayami niyan. Yan oh. Masarap to, yummy. Ayan oh. Yan yung laman niya guys. Ganito yung kaimito sa amin. So mumukbang na natin to, di ba? Yan. Suabe. Mm. Malinamnam siya na matamis. Mm.